Hello Aimers! Ayan, samahan niyo ako mamili dito sa murang bilihan ng isda. Ay, hindi ko alam kung mura ba talaga. Titignan natin. <laughs> Dahil ayan, ang pinakamababa kasi ang price dito is two hundred and above. Ayun. So, maraming mga choices dito. Ayan, may mga bangos at saka hindi ko po alam kasi mga klase ng isda. Ayan. Bahala na kung ano mapili ko. So, ayan, let's see. Ayan, so pasyal ko muna kayo konti. Pasensya na medyo shaky yung aking kamay. Hindi ko alam kung bakit. Ayan. Uh, kinagandaan dito kasi nga uh, nakaano na sila, uh, box by box para hindi maghalo-halo siguro yung lasa. Siyempre, ayan, may hipon. Ayan. So, yung hipon is three hundred yung price niya. Ayan. So, ito yung pinakamababang isda, yung maliit na yan. At saka ito, hindi ko alam kung ano yan. <laughs> So, ayun. Uh, marami naman. Das, itong nabili ko. Ayan. Alam nyo magkano yun? two hundred ten. O, diba? Tatlong piraso lang yun. So, medyo pricey siya for me kasi as a mother. No? So, okay lang kasi minsan lang naman. So, ayan. Nakapila na tayo para magbayad. Ayun lang. Simple lang naman. At yun, happy, uh, happy holidays kasi it was taken this last Sunday. So, ayun ko lang na-upload. Ayun. So, prito lang, sapat na yan. Check.